Ice cream.
Ay, sayang! Ice candy ang sagot. Idol. Isang... <laughs>
Hindi ako pwede, idol. Madali ako, idol.
Maikli o mahaba, hindi ginagamit ng Santo Papa, binibigay ng lalaki sa asawa.
Hmm, bulaklak.
Ay, hindi. Sagutin mo lang ang bugtong. Ito'y matigas nung pumasok, malambot nang lumabas.
Talong.
Hi, Jen. <laughs> Palatungo ka dyan, ha? Malaki at maambok. Hinihimas bago pumasok. Ulit. Malaki at matambok. Hinihimas bago pumasok.
Titi.
<laughs> Talaga ang sagot niya. It's doorknob. Asan si thirty? Paano makakabuo kung hindi ako papatong sa'yo? Ano ako?
Lego.
Ay, pwede, pwede. Sir, perfect! Mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas.
Hindi ko alam yan. Ah, ang hirap ah.
Five.
Kasi naman iba yung nasa isip ko eh.
Ano ba nasa isip mo? Pwede naman i-share yon. I- Toot!
Tips.
Ah! Ang galing! Hindi, toothbrush. Gumamit na kayo ng kahit anong plancha, pero hindi nyo kayang tanggalin ang gusot sa buhay ko. Ano ako?
Ah, yung, ah, knee.
Ang galing!
Tuhod.
Tsaka bet. Ay. Mahaba at matigas. Nang isinubo ni Tanya Chinita ay kumatas.
Tit.
Paano mo ako matitikman kung hindi mo ako huhubaran? Ano ako?
Tahong.
Tahong?
Oo, oh, buksan mo yung ano. Shell, oo.
Oh, pwede, pwede. Ano pa? Ay, yung pek. <laughs>
Pwede rin.
Mabuhok, matigas. Labas-pasok sa madilim na butas.
Mabuhok, matigas? Hindi ba rambutan?
Pwede din. Matigas ng pumasok. Malambot ng lumabas. Pasensya na po, napag-utusan lamang. Chad? Mahaba at matigas. Nang isubo ay kumatas. Ano ako?
Ice cream.
Maikli o mahaba, hindi ginagamit ng Santo Papa. Binibigay ng lalaki sa kanyang asawa. Ano ito?
Apelido.
Ang galing naman. Palakpakan po natin. Jason Sagon. Aray ko, aray ko, Jason Sagon. <laughs> O, teka mo. Kuha ko sa camera. Mahaba at matigas. Nang isubo ay kumatas. Ano ako?
Ewan ko sa'yo.
Mahaba at matigas. Nang isubo ay kumatas. Ano ako? At yan po ang ating love lafan. Malambot, matigas, labas-pasok sa madilim na butas. Mali, nagulo-gulo na yun. Bye!